Nagsimula ang ATV o All-Terrain Vehicle Mayon Exploration noong 2007. Dito sa Legazpi City, 18 kilometro ang haba ng babagtasing trail.
Sisimulan ko na ang Legazpi Adventure ko at ang una kong gagawin, Mayon Exploration gamit ang isang ATV. Pero syempre, bago ko sakyan ang ATV na yan, kailangan malaman muna natin kung ano mga safety precautions nito at mga guidelines para sa mga ATV riders.
Kailangan po natin gumamit ng gloves, ng helmets para po sa protection natin. Wala pong gagawaan ng anumang stunts or tatalon lang po na sundin lang po natin yung guide.
Ha? Bawal mag-stunt?
Yes, no stunts.
Kala ko... Hindi, joke lang. Kailangan talaga suotin to kahit matigas ang ulo ng tao. Masaya to. Simulan na natin ang Mayon Exploration! Pinoy Adventure Style!
Exciting ang ginawang trail para sa ATV exploration. Maraming obstacles ang dadaanan. Merong paakyat, pababa, at may ilang beses din kailangang tawirin ang batis o sapa.
Kuya, anong kinukuha mo dyan? Graba? Ah, hinahalo sa simento? Ang Mayon Volcano raw maraming binibigay na kabuhayan sa mga locals dito dahil ang tubig na ito, pati lahat ng mga batong nakikita dito, lahat yan ay galing sa Mayon Volcano. At gaya ng ginagawa ni Kuya dito, nagka-quarry siya, kumukuha siya ng mga batong kakaiba na pwede niyang ihalo sa simento at binibenta ito sa bayan. Sige, thank you ah.
Ilang kilometro pa ang kailangan tahakin, kaya tuloy ang exploration. Tumatagal ng halos 1 hanggang 2 oras ang ATV ride. At sa halagang 1,800 hanggang 3,500 pesos. Sulit na sulit.
Narating na natin ang base camp ng Mayon Volcano. At from here, papark muna natin yung mga ATVs. Tapos meron tayong short walk na mga 10 minutes at makikita natin yung perfect view ng Mayon Volcano. Itong dinadaanan natin ngayon, dati daw itong ilog. Noong 2006, natabunan ito ng lava. Kaya ngayon, ito na yung ginawa nilang ATV trail. Yung dinaanan natin kanina, ganun din. Ilog din yon na natabunan ng lava. Kaya tinawag nila dito, 2006 Lava Trail.
Makikita sa paligid ang iba't ibang kulay ng batong nagmula sa Mayon.
6 kilometers away na lang tayo from the crater of Mayon Volcano. At itong nadadaanan natin ngayon, ito yung 2006 na lava flow. At ang pinaka-recent daw ay yung 2009.